<laughs> Ito ngayon yung mga kasama ko ngayon, ito yung mga pinsan ko. Ito, ito yung nagsasalita ng Jeremias twenty eighteen. Ngayon mahihain eh. Wala. Okay ka pa ba?
Okay pa ako.
Okay pa. Makikita niyo yan pagka, siguro pagkalagitnaan na. Martin, nagbabalik kayo tayo sa pagbablog. Isipin ninyo, no? It almost three years tayo na tumigil. Talagang ganitong vlog talaga. Ngayon, bumabalik tayo ngayon. And hello guys, my name is Joshua J. Martin and welcome to my YouTube channel. Ngayon, pupunta kami ngayon sa Jeremias Family Reunion. Kung nakikita nyo ngayon, mataba tayo ngayon. Tapos, ayan, maayos na yung buhok natin, maganda yung ating pananamit. So, titingnan. Yan, no? Yan yung ano natin. Ayan, yung suot natin. And then, ang mga dala natin ngayon, syempre, uh, bilang uh, owner ng J M Dishwashing Liquid, ito yung mga dala natin na idadala natin ngayon sa Pasig ng one hundred five pieces, ha? Okay, so one hundred five liters yun. So, ito yun, no? Nakikita nyo, pwede natin pasok sa loob. Ito, talagang nag-pick up pa, nagdala pa talaga ng mga pagkain dito, no? Ito yung van na kinuha ko. Ayun, papunta tayo ngayon ng Malabon and going to Pasig para sa Hillcrest Family, Hillcrest tuloy, Jeremias Family Reunion. So, ready na ba kayo? Ready! Let's go! Ayun, nakatulog ako. Ah. Yan, so papasok na kami dito sa mismong Malabon. So, let's go! So, yan, dito tayo ngayon sa Malabon. Punta natin ngayon sila. Let's go. Kakatok muna tayo sa kanila. Tao po! Tao po! Tao po! Ay, dito pala. Ayan. Sa wakas ay sumama ka. Akala ko di ka sasama. Ay, si Tito Ervin, magpakita ka muna dito. Kailangan natin dito sa vlogs natin. Kaway ka. Yun, ayan. <laughs> Ayan. So, nandito tayo ngayon, no? Ay, pala si ang gwapo. Naalala mo pa ba ang gwapo?
Wala ito.
Sino?
Kuya Mario ba yung ano?
Wala sila.
Kuya Mario?
Sino po?
Oh, Dulo, binatang bina, binata na.
Sino nag... Hindi po eh. Ay, si Lolo Lando. Lolo Lando, pakita ka. Ito yung tumaba na ako sa second ano na to eh.
Sabi ko, ay, pakita ba naman ako?
Ah, pakita ka. Kaway ka, kaway ka.
Oh,
Kaway ka, kaway, kaway ka.
Ay, bless. Ako na.
Kaway ka, kaway ka dito.
lalaki mo, ha?
Kaway ka dito. Iyon.
Bilis mo, te, ah.
Todi, todi. Bless. Iyon. Ito si Andre yan. Dre. Kaway ka dito, Dre.
Lalaki mo.
<laughs> Ayan.
Ay, ayos ba yung mga kanyo, tawag dito?
So, ito yung buong Malabon. Hintayin natin.
Yung mga number niyo.
Isang number.
Yung mga kanta, sayaw.
O sabi mo yung driver pa, papasukin.
Bakit?
Doon, doon lang oh.
Oh, ano, ano eh.
Papasukin na ano.
Yun.
Ha?
Oh, ngayon, ngayon man na nakita, mataba na ako.
Anong oras na ba?
Sige, mamaya na lang po. Woo!
Hello! <laughs> Wala na po ulit.
<laughs> Walang tripod din. Hindi, okay lang yan. So, nandito kami ngayon sa Malabon. So, kita niyo naman, no, from twenty eighteen, tita, no, yung itsura ko ngayon. Up, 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 tata, up.
Ngayon, mas mataas na.
<laughs> Kaso nga lang, kay Manggi pa rin.
Cute, cute.
Ito yung maganda kong tita na. So, galing kami ng Malabon ngayon, eh, Malabon pala. Ito si Lolo Lando. Lolo Lando, okay ka naman dito. Yun! Seryoso, seryoso. Uy, uy, oh, flying kiss pa. So, yan, hintayin natin mamaya-maya. At pupunta na kami ng Pasig sa High Rise Grill kung saan magre-reunion kami. Let's go! Hintayin ninyo. <laughs> Ito ngayon yung mga kasama ko ngayon, ito yung mga pinsan ko. Ito, ito yung nagsasalita ng Jeremias twenty eighteen. Ngayon mahihain eh. Wala. Okay ka pa ba?
Okay pa ako.
Okay pa. Makikita niyo yan pagka, siguro pagkalagitnaan na. Ito si Kim. Oy Kim, halika dito dito.
Kim, hi ka muna, Kim.
Ito, laki na rin, no? Ang ganda, di ba? Sabi ko sa'yo eh. Ito yung kinikiss ko ng twenty eighteen. Ngayon, ito na.
<laughs>
O, pakita ka. Ganun. <laughs> Ayan. So, ito yung mga magaganda kong tita. Ito kayo, tita. Tita.
Tito mo, tito.
Ah, tito. Wow, pumupogi yan. Sir, meron po ba tayong appointment ngayon? <laughs> Para may business meeting, mga ganun. Ta, okay ka, ta. Yun.
Pambuong bansa yan.
Sige, sige.
Yes.
Ay, ay, kaway ka.
Video raw yan, video.
Lolo Nando, kaway ka.
Ano order mo?
Pa.
Kaway ka.
May kindi ron, may kindi.
Ayun, candy, candy daw.
Ay, hindi.
Para ano daw, alis na daw. Ayan, oh, hello kayo.
Hello.
At yung, uy, napakatindi na. <laughs>
Ayun, dalawa.
So, op, ayan. So, iba.
Kim. Kimberly.
Kaway kayo, kaway kayo. Yun.
Kuya Jan, Jan Andre.
Ay, Andre, nasa si Andre.
May.
Hindi makikita ng lola mo yan, ay yung lola mo.
Yun.
Wala, kasi wala siyang ano eh.
Ma- makikita niya pag nanonood siya ng, ng YouTube. So, papunta na.
Uy, si lolo mo.
Opo, kanina. Ah. So, ayan.
Ate, huwag kumain ng, ng tinapay.
<laughs> So, papunta na kami ng Pasig.
Ah, ah. May candy ako rito. May tindahan akong manet dyan, ah.
Ayan.
May tubig po.
Nagtayo na. Nagtayo na si mama ng sari-sari store sa likod. Kaya papunta kami sa Pasig para sa reunion.
Kuya Jan Lloyd, saan mo nilagay yung ano? Pasig ba tayo?
Pasig po, Pasig.
Tubig kanina.
Sa may High-Rise Grill.
Sa eco bag.
So, ipapakita ko sa inyo yan.
Yan, kasama natin ngayon si Lolo Lando. Lolo Lando, kamusta ang pagbiyahe mo mula Tagkawayan papunta dito sa Malabon?
Doon kayo, doon kayo sa pag
Oo, ayos.
Hanggang, ayan, sige.
Oh, ayos naman, pinapatnubayan tayo ng Diyos.
Yun, no?
At umalis ako to ng mga seven thirty. Awa ng Diyos, dumating ako sa Manila ng mga five o'clock.
Yun.
Almost twelve hours yata, oh.
Good God, Joshua.
ten hours.
Ayan, twelve hours. Ayos.
Oh, na, mabait naman yung pagbaba ko ng terminal.
Tap. Yun.
Mabait naman yung naging kargador ko, ayaw nga magpabayad.
Yun, no?
Doon ako sumakay sa papuntang Lardizabal, nag-commute ako sa jeep.
Saan, saan?
Kahit hirap na hirap ako, sayang kasi ibabayad ko sa taxi.
Yun.
Akala ko, nawala pa yung pitaka ko.
Yun.
Pamimilis ko sa taxi.
Yun.
Mabuti pa sana, nag-taxi na lang ako.
No, taxi pala eh. Dapat, dapat inaano natin yung mga ganong ta.
Mabuti na lang, nakita ko yung pitaka ko.
Oo, oo. Nakakita niya. Kaya sa mga kumukuha ng ano, ng mga pitaka, balik niya. <laughs>
Hindi ako nakita.
Kaya, kaya ma- mahirap din magbiyahe sa mga katulad ko mga senior na lalo
Ano pala na, na ano niya, na, ah, mahirap. Yan. Yun. Hindi, di naman kayo mukhang senior ngayon eh.
medyo makuha na ang mata.
Ah, yan, yan. Ano, ano, mata, mata.
Kaya kayo mga apo, oo, uh, alalayan nyo, katulad niya, yung may hawak niyo cellphone.
Yun, mga punyo rin pala yung mga nanonood sa atin, no? Punyo pa rin. Ah, okay. Yun.
Yeah, si, si Joshua, inaalalayan ako niya.
Yun. Kahit ngayon kami nagkita na.
Napakababait. Napakababait ng mga apo ko.
Yun, sabi ko sa inyo eh.
Kaya mahal na mahal ko yan.
Yun. So, ayan, pagkapadating niya dito, di ba, sa Malabon.
Oo. Oo. Hmm.
Ayusin mo yung camera para umiwi si Papa.
Nagpahinga muna kayo tila, ala Tita Kati. Oh.
Hindi na ako mapagpahinga. Daldal kasi ni Joshua eh.
<laughs>
Ayusin mo, Joshua, para nakanito si Papa. Ayusin mo yung camera.
Oh, ako pa pala yung madaldal, no?
Oo.
Nagtabi yung ano, ano, magka, basta, magka mukha. <laughs> Ayoko na lang magtabi. <laughs> Yan, ah.
Eh si Joshua lang talaga tumutulong.
Saan?
At saka si John Lloyd, at
Baka may
Yun.
saka si Jeff.
birthday.
Yun.
Eh, malakas na suporta ng mama niya.
Yun.
Napakababait ng mga bata.
Yun, matindi talaga.
Swerte ako sa mga apo.
Iboto natin ha. Iboto natin sa susunod na halalan ha.
Swerte ako sa mga apo. Praise the Lord, hallelujah.
Siyempre. Yun.
Amen.
<laughs> Matindi talaga. Ayan. So, ayan o.
Kaya pagpapalain niya ng Diyos.
Ayun. So, seryoso ang ating kasama ngayon dito.
Sila, sila Tito Odin mo. Si Elvin, Tito Elvin mo, di mo.
Ayan, no? Ayan, no?
Gusto mo candy?
Kumakain pa kayo dyan, ha? Ay, Loy, si Jeff pa to? Ay, Jeff!
Jeff.
Akin na kaya mo, Jeff.
Naka-live ba yan?
Ay, tayo, hindi na naka-live.
Sana kung meron, kung di ng nanay mo nakita niya, sayang.
Ah, uh, edited to.
Tito Elvin mo, pakilala
So, may, oh, ayan.
Makikita yan sa mga,
mo.
Ah, ah, ah.
parang mga kakwangka, yung mga ka-group mo, mga ka-chat, mga kamag-anak, makikita yan.
Ah, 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 ah. Ayan. Hmm. Tapos, ang mangyayari, sino yung mga nandun sila Tita Lai, di ba? Tita Lola Lai yan na.
Makikita nila yan, ganyan.
Si Tita Lola. Kasi si Tita Eileen, di pa kakapunta eh.
No.
Eh, chinat ako eh. Pero ako yung magiging host kasi ng reunion natin eh.
Kaya nga makikita nila yan.
Ah, papalakpakan mo ako.
May sisip, siyempre.
Papalakpakan mo ako. Yun, ang tindi talaga. Papalakpakan ako. Ako yung host, no? Eh, <laughs>
Yung ko kaya mukha.
Ay, ano ba?
Kaya, ay, tutulog ba?
Natutulog yung tao, pinibidyohan mo. Grabe ka. <laughs>
Ano ko, nahiya lang eh.
So, yan, no? Ang mga driver natin.
Nilalala ko sa nung, nung
Driver.
Tapos, si Jana ito.
maliit pa si Joshua.
Ah.
Sabi ko, tinanong ko si
Driver natin.
Ah.
Joshua noon, ano ang gusto mo maging paglaki mo, sabi ni Joshua noon?
Ah, ah.
Presidente. Sabi ko, oh, bigat naman yung bata.
Sinabi niya yung pa?
Matindi, matindi.
Oo, sabi niya, gusto rin niya maging presidente.
Ah, ah. Yun.
Ewan ko, limot na rin niya, maliit pa siya noon eh.
Hmm, malit pa yun, siyempre. Pass is pass, no?
Ngayon, hindi na presidente, vice president na rin.
Ano na? Yun, matindi. Tapos, ang mga, sino mga nandun, ma? Sila, na mga kapatid niyo po.
Saan? Sa Pasig.
Tapos, ma, apo. Kasi si Tita Lai, sino pa ba? Ay, pa-shoutout din pala kala kay Tita Eileen.
Sila ako.
Hello, Tita Eileen. Tita Lola Eileen. Ayan. Kay Tita Lola Grace. Ayan.
Oo, sila na si Grace.
Apo. Sino pa?
Okay, Grace, salamat Grace.
Roy.
Oh, maraming
Ayun, ayan.
Tita Ele.
maraming salamat. Tita Grace.
Yun. Kahit kapatid, tinawag tita.
Si Papa. Tito Roy.
<laughs> Ayan, sila uh, Tito Lolo Roy. Wow. <laughs> Tito. Ayan
Oh,
Si Lola
po.
sila.
Ellen.
Ayan sila Lola Ellen.
Sila, yun pala. Kuya, kuya, kumusta? Kailin. Uwi. Ayan pa.
Sino pa? Sige, shoutout na shoutout.
Sino pa? Yung, asa yung asawa ni Uwi.
Ayan, Kuya Will.
Ayan, oo.
Ay, <laughs> iba pala yan, iba pala yan. Sino pa? Sino pa yung mga...
Si Eileen.
Sino pa po? Sino pa yung mga kapatid niyo? Ayan, kahit na, ayan. Tapos, yun, shoutout po sa lahat, no?
Ay, kamusta? Sige pa.
<laughs>
Ate Mile.
So, yan po. Ayan. So, shoutout na po niya ni Lolo Lando, no? So, tingnan nyo, ganyan po siya ka-talkative. Alam niyo na kung paano nag kung paano nagmana, no? Ano paano nagmana? Nagmana talaga.
Todi mo, pakilala mo.
Ayan, no? Ito yung gwapong Tito Odi, no? Makikita ninyo. Yes! At
Hindi yun, Joshua.
Nagtatampo yung katabi mo.
ito yung kanyang katabi. Ayan, Tita Cathy.
Eh, si Ervin, si
Tito mo rin yan.
Ayan.
Ervin.
Si Tita Ervin, iniisip niya kung may appointment siya mamaya sa kanyang business meeting. <laughs>
Bigat mo, Joshua.
Ayan.
Masyado kang executive, ba?
<laughs> Hindi naman po. So, hintayin ninyo. Mga biyahe.
Executive, si...
Traffic na traffic lang. So, uh, pa, uh, ang pinakamaganda doon, mamimigay tayo ng dishwashing liquid doon eh.
Oo, oo, oo.
Di, ano yan?
Ay.
Order yan ni Tita Lola Eileen. Yan.
Alay.
one hundred, hindi po, Eileen po. Si Eileen.
Ay.
Uh, one hundred five pieces ang kanyang binili sa akin.
Galing ng negosyo mo.
Ayan. Ah, uh, grabe, order pa sila. Nang mula sila sa San Diego, California, U S A. Ayan. So, hintayin na natin. So, pagkababa na lang namin, tsaka na lang bibig.
Your host, Jose, and of course, we would like to welcome you to Jeremias and Azucena Family Reunion! Isang malakas na palakpakan naman po dyan. And of course, everyone, maging excited na po tayo ngayong gabi dahil marami po tayong papremyo na maiuwi. Reunion, tawagin po natin ang isa po nating tita dito sa ating family. Let's give it up for Tita Lai!